Ayan oh, mga amigo.
Yun.
Nagkita na naman tayo nila Amigo Bido. Ayan, nakita nyo na uli.
Ayan.
Yan oh, mag-ama yan. Yung nagbuksay. Anak ni Amigo Bido yan.
Si Junior.
Oo, muna yan Junior. Oo, yan. Makakapag-umpisa na uli kami mga amigo. Gawa ng ano na. Nanghuhuli na. Marami na raw nakahuli sa Tagabong Lido. May nakahuli ng 40 mahigit.
Ah.
Oo. Dalawang gabi lang. Oo, ang barilis ay 6.
Ito.
Oo. Doon sa 40, dalawang gabi lang.
Diyan sa ulan kay
Nandyan lang sa matabi. Oo. Ayan. Umpisa na mga amigo, makakapag-umpisa na uli kami. Yan, kaso lang, wala pa kaming mga tao. Yung mga tao natin, ganyan talaga pagka nahihinto ang ating hanap buhay. May mga naunang lumaot sa amin, nauna nang nagsialis yung mga malalaking bangka, yung iba dumayo. Doon napasama yung ating mga tauhan, pati yung aking dating bantay bangka dito, si Amigo Iman.
doon sa kabila, be. Oh, ay akyat
Ay napasama sa kuan, napasama sa dayo. Dumayo yata ng Surigao yun ano, gawa ng
Oh, Surigao.
oh, matagal na yun ay. Oh. Tagal na. Pag isang buwan na. Pag isang buwan na. Oh, yan oh. Yung ating bangka ay marami pang kuan, pag natambay may mga ayusin yan. Basta natambay tayo. Yan oh. Tapos ang <laughs> itsura ng ating bangka sa labas oh. Ala. Tingnan natin yan. Dami na yan silong na kuan, danggit, mga kuan, mga kitong at saka banak.
Palaka.
Midyad. Gawa nang nandiyan na ang pagkain nila eh, maraming lumot. Oh. Ayan oh. Ayan. Maraming lilinisin kami mga amigo, linisan namin to.
Dala muna sa loob, kutsilyo.
Pero siguro ang unang gagawin namin sa loob.
Akyat natin ito.
Ah. Ano ko agad? Oh, yan oh. Yan. Ito si Ichibang, lagi lang nating binibisi-bisita. Nakatali lang siya dito. Ayan oh, ang tabi. Medyo lantap na mga amigo. May mga nakahuli na eh. Hindi lang kasi ako nag-umpisa kaagad. Gawa ng ay, alam mo naman mga amigo, wala tayong sapat na puhunan. Ang konsumo, inuutang. Inuutang ko lang. Ngayon, ay kailangan pag lumaot, sigurado na maganda ang kain ng isda.
Oh, ay paggawa ng pagmalugi, mahirap yung pagbalik. Walang ikukonsumo uli. Pero sa igi naman at yun, binigay na sa atin yung ating pangkonsumo. Ang naging problema natin ngayon, kulang pa tayo sa tao. Yung ibang tauhan natin, wala pa. Hindi natin sigurado kung yung mga dating tauhan, iyon din ang makakasama natin uli paglaot. Depende kung sino ang available. Ganun lang naman dito, nagkakapalit-palit lang ang mga tao. Gawa ng lumaot sila eh. Sumama sila sa ibang bangka. Lagi nung mga nakaraang linggo pa, kinakausap na nila ako kung ano daw, kung makakalaot. Ay sabihan na sila paglalaot na. Ay ang problema. Ngayon, nagdesisyon ako at kumakain na sana yung isda. Ay nakasakay sila ng ibang bangka, doon na sila sumama. Kaya <laughs> pag aabutan nila tayo na nandito pa, baka makasama sila. Pero kung hindi na, at may ibang mag-apply, yun ang kasama natin. O ganun lang naman, hindi naman yan kung talaga. Yung sinasamahan nila, ganun din naman yun. Iba-iba rin ang mga tao. Ganun lang ang mga tao dito, paano-ano, palipat-lipat. Kaya nga ang ginagawa ng mga taga rito, pasapasahero lang. Hindi common kasi pag oras umalis, malaya silang makaalis. Madali lang din silang makasakay kasi pasahero nga eh. Ayun. Mag-uumpisa na tayo mag-asikaso dito. Yan, ilipat pala muna namin mga amigo ng buya at wala pang silig. Baka umagos mamaya ay. Habang wala pang agos.
Ayun lang, ano kaya, hindi malangoy.
Ha? Pwede lang mo yun.
Malamig, baka pwedeng kaya na doon ah. Baka naman madadala pa. Baka maikot-ikot lang. Kuhain mo na yung kabila. Yung kabila yata madaling makuha at nakaano lang ay.
Ito, ito. Ito.
Baka maikot-ikot lang yan. Tanggalin mo na yung sa kanya. Madali lang yung matanggal at nasa ibabaw lang yun.
Ayan.
Okay, tali mo na, tali mo na, tali mo na. Ay, way, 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 way. Tulak mo yung kalan para may puno mo. Tulak mo yung kalan para malapit mo sa puno. Tulak mo yung kalan dito. Tali mo na, abot na yan. Ambak na si Milo Milo.
Yun. Okay na, nasa tabi na tayo mga amigo. Sana makahanap tayo ng ibang mga kasama. Yung kanina nga pala, may sumigaw dito sa atin. Dati ko kasama si Pitik. May isa pa siyang mga kasama din. Ito mga amigo, daming na-stock na gamit. Kagaya nito oh. Yan, na, kanina, makapal talaga yan. Nabawasan na nga. Na-spray na na ano namin. Nakarwas na. Oh. <laughs> Yan. Lilinisan pa. Baka itong carburetor na ito, papalitan na yan. Pag in-stock kasi yan, nasisira na yan ng tuluyan eh. Nakakabili na ng bago. Yung mga singit na hindi abot, oh, alisin na lang ang kutsilyo. Wala kasi pintura to eh, pag nabili yung ganito.
Ah, wala pintura.
So, wala talaga dito pintura.
Oo, pintura.
Cover lang kami pintura. Dito sa may ano.
Ayun mga amigo. Ito lang muna ang aming magagawa ngayon. Bukas na tayo maglinis, amigo Bito, sa labas. Ate muna pahibasan.
Oh.
Ayun mga amigo. Ito na muna. Abang-abangan nyo na mga amigo at malapit na kaming lumaot. Abang-abang na lang kayo. Baka kaya lang medyo kulang pa kami sa tao, lilima pa. Pero pag nadagdagan niya ng isa, hindi pa nagparito yung isang kasama namin, si Butit. Pagka may kasama din siyang isa daw. Pagka halimbawa ay madagdagan pa, ay ari na kaming lumaot. Kahit anim lang, pwede na ito ditong ilaot. O, pero ang limit nito hanggang 10 kaya. Hanggang 10 tao. Pero sa anim, pwede na. Lalo na kung ang nahuhuli ay mga tuna, mga cute.
Ay, may langis pa tayo, walang bawas pa tayo.
Okay na yon, pwede na. Oo. Lalo kung sa gabi kumakain mga amigo, ay walang problema yon kahit na ang tao ay kukunti. Pag marami na rin naman tao, hindi na rin ako makapangawil. Sila na lang. Pag kukunti, di kasali ako nila pag nangangawil kami. Yon, abangan nyo na lang yan mga amigo. Baka abangan nyo bukas, baka ang gagawin natin ay maglinis tayo ng bangka. Linisin yung labas kasi hindi naman pwedeng ilaot na ganyan siya. Pag nasabitan ng kawil yan, malalagot gawa ng mga talaba. Pag nadaanan ng nylon, mapuputol ang nylon kaya kailangan linisan. Saka masagal, sabal yan pag panakbo. Mahina ang takbo ng bangka pag hindi malinis. Sige, abangan lang natin yan mga amigo. Maraming salamat sa patuloy niyo pagsubaybay. Yan mga amigo, marami na kauling aabangan sa mga video natin. Umpisa na uli ng pangangawil dito. Marami ng bangkang lumaot. Ayan oh, madalang na ang bangka. Pero yung iba nagdayo sa Surigao. Dami nang lumaot, pati mga pangulong oh. Naglautan, gawa ng mahaba-haba yung lantap. Parang lalakas pa rin siya ng 2 araw ay hindi naman masyado. Baka kakayanin na lang yun. Ayun, sige, yun lang mga amigo. Abang-abang lang.